Mo yan. Ngayon, naalala mo na kung ano yung nilagay mo. Naalala mo na. Hindi mo pa rin mga bertud na nasa kanyang katawan. Magsipagwasak, magsipagtunaw. Gente espiritu. O sa klase kong espiritu. Pwede tayo mag-usap? Pwede tayo mag-usap? Ha? Pwede? Pwede ba? Pwede? Ha? Ayaw mo mag-usap? Ayaw mo? Ay, matigas ka. Matagal ka na nandyan? Matagal ka na ba nandyan? Ha? Matagal ka na? Ha? Ayaw mo magsalita. Ayaw mo magsalita. Aba, pagbibigyan kita, ayaw mo magsalita. Ha? <clears throat> Kuryente ng liwanag, kuryente ng kidlat. Cruz salum, forum, salorum. Ufu. Hmm. Sasagot ka hindi? Sasagot ka hindi? Ha?
Mm. Mm.
Ah, mag-usap tayo. Ha? Ayaw mo talaga, gamitan kita ng pangipit ko. Hmm.
Mm.
Ah. Sa tulong ng mga arkangheles ng Diyos, Diablo, mabubulid ka sa ngalan ni Kristo.
Mm.
Boom!
Mm. Mm. Aray!
Ah, ah.
Oh!
Mag-usap na tayo.
Oh!
Mag-usap na tayo.
Oh!
Ah.
Oh!
Oh, tao ka espiritu.
Ah!
Tao ka espiritu.
Tao!
Tao, lalaki, babae. Lalaki, babae. Lalaki, babae. Sagot! Sagot!
Ah!
Lalaki, babae.
Babae!
Babae. Kaya pala nakikita kita, ha? Buhay ka o patay? Buhay ka o patay? Buhay. Magkakilala kayo nito? Magkakilala kayo nito? Hindi. O bakit ka nariyan? Bakit ka nariyan?
Hindi ko alam.
Bakit hindi mo alam? Kinukulam mo ba ito? Kinukulam.
Hindi!
Paano hindi? Paano ka nakapasok dyan? Ah. Paano ka nakapasok dyan? Ah. Paano ka nakapasok dyan kung hindi mo kinukulam ito?
Hindi ko alam!
Hindi mo alam. Ah, may nagpagawa ba sa'yo? May nagpagawa ba sa'yo?
Aray!
Ah, meron. Magkano bayad sa'yo?
Wala!
Magkano bayad sa'yo?
Wala!
Wala. Bakit hindi ka binayaran? Kamag-anak mo lang? Ha?
Kaibigan
Kaibigan mo lang nagpagawa sa'yo. Taga saan ka pala? Taga saan ka pala? Puh! Taga saan ka? Taga saan ka?
Ay,
Antique. O bakit? Ano daw yung dahilan? Bakit pinakulam itong taong ito sa'yo? Bakit? Ano daw ang dahilan ng nagpakulam? Ah, ano daw? Ano daw sabi niya? Ano daw sabi niya?
Kasi daw pinili siya ng asawa niya.
Ay, langya kayo ha. O, sigurado ka hindi ka binayaran, tinulungan mo lang. Ano palang ginawa mo dyan? Ano palang ginawa mo dyan?
Wala akong ginawa.
Ha? Paano wala? Sabi mo kanina kinulam mo ito, ngayon wala kang ginagawa. Sinungaling! Sinungaling ka, ha? Anong pinaglalagay mo sa kanyang ano, dibdib? Ha? Anong pinaglalagay mo? Or sinusugatan mo ito? Ha? Anong pinaglalagay mo? Sagot! Ha?
Ay, hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Nalimutan ko.
Nalimutan na sa sobrang tagal na, nalimutan mo na. Oh, walang yaka, ha? May pangalan ka ba? Anong pangalan mo? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ayaw mo sumagot? Tikman mo ito, latigon ng kidlat. Puh! Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? sixty-seven, matanda ka na pala. Kaya ka malilimutin na. Oh, sige. Hindi mo na alam anong pinaglalagay mo dyan. Oo. Nakalimutan mo na. So kung ganon, kahit ano pa man yung nilagay mo dyan, gamit ang dalawang kamay, tanggalin mo, baklasin mo, itapon mo.
Hindi ko naman siya papatayin eh.
Hindi mo papatayin, pinaghihirapan mo. Tanggalin mo yan lahat. Tanggalin mo. Sige, baklasin mo. Baklasin mo. Kailangan pa pala, patayin mo ito para sabihin na may kasalanan ka. The mere fact na kinulam mo ito, malaking kasalanan na yun. Intindihan mo ba? Ha? Kaya pala walang findings ito sa doktor. Ah, kahit nagpa-biopsy na ito, pero patuloy pa rin lumalaki yung mga bukol at nagkakasugat yung dibdib niya. Ah, tanggalin mo yan. Ngayon, naalala mo na kung ano yung nilagay mo. Naalala mo na? Hindi mo pa rin naalala? Ano bang ginamit mo dyan? Mga insekto ba? Uod? Or mga karayom? Ano? Ano yan ginawa mo dyan? Mga, ah, hindi mo na alam. Nalimutan mo na. So, ibig sabihin, marami ka ng kinulam. Marami ka ng kinulam, sinungaling. Hindi mo yan makakalimutan kung isa lang ang kinulam mo. Ibig sabihin, marami ka nang nabiktima. Maraming nagpapagawa sa'yo ng kulam, no? Marami, no? Ha? Marami? Marami. Marami nga. O, tanggalin mo yan lahat. Para sa lahat ng mga nabiktima mo, ito ang parusa sa'yo ng Diyos. Diyos sa kataas-taasan. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang kupas ang iyong kapangyarihan. Lahat ay luluhod sa iyong pangalan, o dakilang Diyos. Ipakita nawa ang iyong kapangyarihan. Nang sa gayon mapapasailalim ko sa iyong kapangyarihan ang mangkukulam na ito.
Nawa ang Panginoong Diyos ay maramdaman niya rin ang mga naramdaman ng kanyang mga nabiktima. Ibabalik ko sa iyo ang mga ginawa mo sa iyong mga biktima. Sumbalik sa iyo. Go! Ah. Buong katawan, tanggalin mo buong katawan. Buong katawan, tanggalin mo. Buong katawan, tanggalin mo. Ay, hindi ka naawa dito? Ha?
Hindi ko naman niya kasi kilala eh.
Ah, kaya pala.
Hindi ko alam kung totoo yung sinasabi ng nagpagawa sa akin.
Ay, oh. So, nag, nagpapabiktim effect ka pa ngayon na hindi mo alam. Ah, hindi yan maka, mauubra sa akin yung mga rason mong ganyan kasi the mere fact na nangungulam ka, ibig sabihin, yan talagang trabaho mo. Ha? Hindi yan papasa sa akin yung mga rason mo. Tanggalin mo lahat yan. Tapos, maya-maya konti tatawagin kong nagpagawa talaga. Ikaw muna kasi ikaw talaga yung mangkukulam eh. Papabaklas ko muna sa iyo lahat ng nilagay mo dyan. Mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto. Sa kanyang katawan, kaluluwa at espiritu, baklasin mo. Sa kanyang isip, puso, damdamin, tanggalin mo lahat. Huwag kang magtira. Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ha? Sino bang Diyos sinasamba mo? Sino bang Diyos sinasamba mo? Si Jesus. Ganyan ba katuruan ni Jesus? O, hindi pala. O, bakit mo ginagawa pa rin yan? Ah, alam mo bang pumapatay ako ng mangkukulam? Ah, alam mo bang pumapatay ako ng mangkukulam? Ah, ah, papatayin kita, gusto mo? Ah, ayaw mo pala. Nanggigigil ako sa'yo. Ha? Hindi ka naawa sa matandang ito? Ha? <clears throat> Nangya ka, ha? Oh, natapos mo nang baklasin lahat? Sigurado ka ba? Wala nang natira? Oh, relax ka muna. Tatawagin ko ang nagpagawa sa'yo. Relax ka dyan. Relax. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo, kabanal-banal ang tetragrammaton. Tinatawag ko ngayon ang sinong nagpagawa sa mangkukulam na ito. Kahit saan ka pa naroon, kahit ano pang ginagawa mo, nakatayo ka man, nakaupo, nakahiga, o naglalakad, o kahit ano pang ginagawa mo. Gising ka man o tulog. Tinatawag ko ang espiritu na, ang espiritu mo na pumarito at pumasok sa katawan na ito. Beni, beni, beni. Te vigos cosilim, te vigos cosilim, te vigos cosilim, bukulong balalang biyang, am didik, deo, deo, Jesus. Pasok! Puh!
Ah!
Oh, ikaw.
Oh!
Lalaki ka ba?
Ah!
Lalaki ka ba?
Babae.
Babae, ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
sixty-one. Ah!
sixty-one. Oh, bakit mo kinukulam ang babaeng ito?
Alam mo ba saan ka ngayon? Alam mo saan ka ngayon? Hindi. Oh, ano palang ginagawa mo doon? Kung saan ka man ngayon? Ha? Anong naalala mo anong ginagawa mo doon?
Ay!
Ha? Anong ginagawa mo doon?
Masakit!
Masakit. Oh, na, may naalala ka bang na pinakulam mo? Ha? Nakataga Zamboanga. Ha?
Opo.
Oh, magkakilala lang kayo. Ha?
Hindi ko siya kilala.
Hindi mo siya kilala. Ano pala lang yung dahilan talaga? Bakit mo pinakulam?
Kasi,
Anong kasi?
kasi yung asawa ko, pumunta sa kanya.
Tapos, pumunta sa kanya.
Oo.
Kaya pinakulam mo ito.
Oo.
Oh, okay. Pero hindi pa rin sapat ang rason mo para ipakulam ang taong ito. Pagpalagay na natin, no, ganun nga ang nangyari. Kinuha niya yung asawa mo. Pero sa tingin ko naman, hindi yun mangyayari kung okay pa kayo ng asawa mo. Eh siguro naghiwalay na talaga kayo dahil nga, oo, dahil nga hindi na kayo okay. So, kaso ikaw ang namimilit pa sa asawa mo. Kaya pinapakulam mo ang taong ito kasi gusto mo mamatay siya para bumalik sa'yo yung asawa mo. Ano no? Ano no? Oo. Langya.
Ayaw na sa akin bumalik eh. Hindi naman talaga siya ang dahilan eh.
Ayaw na bumalik sa'yo. Sino?
Yung ibang pagbabae na kinuha niya rin doon.
Oh.
Nakakita siya ng asawa ko siya. Balikan. Hindi na niya ako binalik.
So, yung asawa mo, playboy? Playboy?
Siguro,
Oh, marami siyang babae.
pangatlo na po yun.
Ano?
Pangatlo na po yun ng asawa ko.
Ah, tapangatlo na pala ito. Uy, langya din tong asawa ninyo, no? Ay, asawa mo, no? Pero, hindi pa rin maganda yung pangungulam, naintindihan mo, no?
Patay na po ngayon siya.
Ano? Ah, patay na, oh.
Patay na po yung asawa ko.
So, kung patay na pala siya, nakuha niya na yung reward niya sa kanyang mga ginagawang mga kamalian sa buhay. Yun ang karma niya, no? Pero, bakit nananatili pa rin itong sumpa sa babaeng ito? Ah,
Hindi ko pinatanggal.
hindi mo pinatanggal.
Hayaan ko na lang.
Pinabayaan mo na lang. Eh, naging nahihirapan na ito. Malaki na yung ginastos nito sa ospital. Saan-saan na lugar pinuntahan para magpagamot. At mayroon pang nanloko sa kanya na mga albularyo. O ngayon, nandito sa akin. At nahuli ko kayo. O, ganito na lang. Parehas naman kayo, siguro may kasalanan. Hindi ko kayo kilala, no? Hindi ko kayo kilala. Pero itong taong ito lumapit sa akin at humingi ng tulong. Kaya nandito at tinutulungan ko at tinawag ko kayo na sinong gumagawa nito. Sa ngayon, ganito na lang gagawin natin. Patay naman yung asawa mo, yung asawa niya, yung lalaki na nagsimula ng lahat. So, ganito, magpatawaran na lang kayo. Pwede ba? Pwede. Oo. Una, ikaw ang humingi ng kapatawaran sa ginawa mo sa kanya.
Humingi ka ng kapatawaran.
Patawarin mo ako. Hindi ko naman sinasadya ganito eh. Hiniling ko sa asawa ko bumalik siya sa amin. Ayaw niya eh.
Ah.
Ikaw na lang ang pinili niya. Ikaw na lang sabi ko.
Ah. Okay, sige, ganito. Sasabihan ko din itong taong ito na patawarin ka rin. Ah, humingi ng kapatawad sa iyo, ha? Okay. So, ganun pa man, lahat tayo tao lang, lahat tayo nagkakamali, walang perpekto sa atin. Okay. So, kung gano'n naman ang usapan, edi pagbibigyan kita. Ah, pero wag mo nang uulitin na yung pagkukuhan ka ng kulam ka sa kahit na kanino, ha? Ah, magbago na tayo, ha? Lub- ah, magbalik loob tayo sa Diyos, pwede ba? Ah, humingi tayo ng kapatawaran habang may buhay pa tayo para hindi tayo mapunta sa apoy ng impyerno. Okay? O siya. Sige. Humingi ka rin ng kapatawaran sa Diyos. Sige.
Ah, Panginoon, patawarin niyo po ako. Patawad po sa mga ginawa ko.
Mm.
Patawarin niyo po ako, Panginoon Diyos.
Oh. Okay. Sige. Ang Diyos na bahala sa iyo. Pag sinabi kong umalis ka dyan, umalis ka dyan, ha? Nawa, ang pangyayaring ito ay magsilbing aral o lesson sa iyo na hindi mo na kailanman ulitin ito. Kasi pag mahuli ka pa ulit, siguradong patay ka na. Intindihan mo ba? Kailangan magbago na tayo, ha? Oo, okay. So, walang takas ang sino man sa hustisya ng Diyos. Intindihan mo ba? Okay. So, sige. Ay, papalabas na kita dyan at babalikan ko yung mangkukulam na pinagawa mo kasi yun talaga ang, ang masasabi nating eksperto sa mga ganito eh. Oh. <clears throat> Pag sinabi kong layas, layas ka dyan, ha? Isa, dalawa, tatlo. Layas! Mangkukulam, pasok! Oh, ikaw na naman. Oh, tapos na. Kinausap ko na yung nagpagawa sa'yo. Ikaw na lang. Oh, handa ka bang magbagong buhay? Handa ka bang magbagong buhay?
Oh, masakit pa!
Oh. Masakit. Dagdagan pa natin.
Masakit!
Puh! Ah. Oh. Oh. Manginginig ka talaga sa sakit. Asyay bukas, egosak, eva iya, lakas, megom, laktakam, laksasakam, luksaya, iyam, kagitik-gitik, kagitik, kirlat, dari minatron. Puh!
Tama na po, tama na.
Tama na.
Hindi ko na kaya.
Oh, humingi ka ng kapatawaran dito.
Hindi ko na po kaya.
Oh, humingi ka ng kapatawaran.
Patawarin mo ako kung sino ka man. Patawarin mo ako.
At humingi ka ng kapatawaran sa lahat ng nabiktima mo, na mga kinulam mo.
Ah, patawarin niyo ako. Patawarin Patawarin niyo ako lahat, ha?
Humingi ka ng kapatawaran huli sa Diyos.
Ah, Lord, patawad.
Sige. Sabihin mo, hindi mo na ulitin.
Hindi ko na maulitin.
Pag ulitin mo pa, mamamatay ka.
Apo.
Sabihin mo!
Oh, pag-ulitin ko pa po ito. Patayin niyo na lang po.
Oh, magbagong buhay ka na ha.
Opo, opo.
Mag, magbalik loob ka sa Diyos. Ha?
Opo, opo.
Oh, magkumpisal ka sa Diyos ha. Manalangin ka sa sarili mong uh, silid. Ha?
Opo.
Sa iyong kwarto, manalangin ka, humingi ng kapatawaran sa Diyos. At humihingin mo yung liwanag ng Diyos, na gabayan ka patungo sa landas ng kabutihan ha. Habang may buhay ka pa. Ang taong handang magsisi ay may tsansang makapasok sa kaharian ng kalangitan habang may buhay pa. Okay? Okay. Sige. Sa ganun naman, ikaw na mismo na sumumpa sa Diyos, ikaw na mismo nag-promise, pag ulitin mo, mamamatay ka na, sa pagbibigyan kita, pakakawalan na kita. Basta importante, gagaling ang pasyenteng ito ha, yung biktima ha. Oh. May, may, may suggestion ka ba na anong dapat niyang gawin para mas lalong mabilis yung paggaling niya?
Magdasal na lang po.
Magdasal. O yan naman talaga yung din ang sasabihin ko sa kanya. Pero ibang kaparaanan pa, mayroon ka bang mga herbal o kung ano man?
Wala na po.
Wala. O siya. Sige, pagbibi, uh, bigyan na lang kita ng remembrance, maala, maalala mo ako ha? <clears throat>
Wala po.
Huli na ito, pagbibigyan kita.
Patawarin niyo na po ako.
Basagin lahat ng kanyang kapangyarihan mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto. Sunugin lahat ng kanyang mga aklat, mga libreto, mga orasyon, mga kapangyarihan, mga anting-anting at kung ano-ano pa man, mga bertud na nasa kanyang katawan. Magsipagwasak, magsipagtunaw. Wasak lahat ang iyong kapangyarihan. Wala ka ng kapangyarihan, naabo na lahat, natunaw na lahat. O ngayon, pag sinabi kong alis, alis ka na. Ha? Ha? Oh. Relax ka lang. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere Domino. Layas! Okay. Relax, relax. Relax lang.
No. Toma. Relax. Ahora man pranic healing nga ni kita. Pero ta acorda ba tu cosa ta acaba habla? Ya acorda tu cosa ya pasa? Ha? Sabe tu? Sabe tu cosa ya pasa? Ay, dormi lang tu. Cansaw? Cansaw? Si? Okay, liviano ito sa sigyawa. So, pwede kita kuhi, el ken man niya ase, iken niya man dase. Okay, mag-blur lang ito yung cara si Kere to, ha? Okay. Cleansing ani kita kung tablayo, kabayal combat spiritual exorcism aura, pranic healing kita para na physical herida, ha? Relax lang to.